Sama-samang naglalakbay, sama-samang nagdarasal, at sama-samang naglilingkod sa Diyos at sambayanan. Isang mapagpalang araw po mga kapatid. Ako po si Sonia R. Baroa, isang lingkod sa ating parokya bilang Mother Butler Guild at ako po ay walong taon nang naglilingkod. Sa ating buhay pananampalataya ay walang permanente maliban sa pagbabago. Bakit ko po nasabi ito ay dahil ito po ang aking nararanasan simula nung ako ay tinawag ng Panginoon na maglingkod sa Kanya. Bilang isang lingkod ay tunay na napakahirap dahil kapag ikaw ay naglilingkod ay naroon din ang mga pagsubok sa pamilya, sa trabaho at sa buhay pananampalataya. Ako ay isang aktibong miyembro ng Mother Butler Guild. Noong una ay pinatikim ako ng kaginhawaan sa buhay, kaya kahit anong ambagan at lakaran ay hindi ako nahuhuli at wala akong reklamo kasi may pera naman ako. Bilang lingkod kasi ng simbahan ay kailangan ay kaya nating ibigay sa Panginoon ang tatlong T's. Ito ang treasure, time, at talent. Masaya ako kasi ako ay tunay na pinagpala. Pero sabi nga, hindi lahat ay puro saya. Siyempre kapag may saya ay meron itong kalungkutan. Sinubok ako sa pamagitan ng pinansyal at hindi lang po iyon maging sa aking pagkatao. Kasi kung iisipin ko yung sasabihin ng ibang tao, ay malamang wala na ako sa aking paglilingkod sa Diyos. Una, isa akong public servant. Ikalawa ay naglilingkod ako sa simbahan, pero ang asawa ko ay isang drug dependent. Pero hindi ko pinansin yun bagkus sa ibayong panalangin ang aking ginawa at tiwala sa Diyos ang tanging kong pinanghihinawakan. Dahil ang asawa ko ay naging drug dependent at sobra akong nalungkot kasi siya ang unang naging miyembro ng Knights of Columbus bago ako maging M B G. Tapos nangyari sa kanya. Iyon. Hanggang sa hindi na ako makapagbigay sa aking monthly pledge kasi pagsahod ko, pambayad na lang ng utang. Ilan lang sa aking malapit na kaibigan ang nakakaalam. Hindi ako tumigil sa pagdarasal ng Santo Rosario kasama ang aking mga anak. Alam ko sa sarili ko kung gaano kabisa ang pagdarasal nito laban sa mga pagsubok sa buhay. Hindi ako iniwan ng mga kapatid ko sa B E C at M B G. Hindi nila ako pinabayaan. Lagi silang nariyan upang sumuporta sa akin sa pamagitan sa pinansyal at sa mga payo nila. Sa ngayon ay lubos ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil hindi niya talaga ako pinabayaan. Ginabayan niya ako sa pamagitan ng kanyang mga banal na salita at isa doon ay yung homily ni Father Melvin tungkol sa pagmamahal at ano ang kayang isakripisyo para sa minamahal.
Bagamat kulang sa financial na aspeto dahil di na siya nagtitinda, pero nailigtas ko siya sa masama dahil nagbago na po ang aking asawa. Patuloy rin po ako na umaasa na isang araw ay makasama ko uli siya na magsimba. Tunay nga na sa anumang mga pagsubok ay hindi tayo iniiwan ng Diyos, bagkus ay sinasamahan niya tayo hanggang sa tagumpay.